Gising na sila, oh. Gutom na yan pag gising na kasi pag busog, tulog. <laughs> Oh, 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 ano, gutom na kayo? Hinahanap nila yung mami nila, oh. Hinahanap yung mami niyo. Ayan ang mami niyo. Mama Blanca, pasok ka na. Pasok ka na, didede na sila. Oh. <laughs> Nadudulas sila doon sa semento. Lumaki na yung bahay nila, oh. Oo, may nagbabardagulan na. Bibilis na nilang tumakbo. Pasok ka na, Blanca. Yung isa tulog pa. Halika na, Blanca. Asan ka na? Pasok na. Papadidi na si mami. Magkakaguluhan na naman yan. Magkakaguluhan na naman ang mga ito. Oh, oh, oh. Ayan. Unahan na sila. Unahan. Ala, oh. Sino hinahanap nito? Oh, la, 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 la. Nag-away pa itong dalawang to, oh. <laughs> La, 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 la. Sige, unahan kayo. Sige. Ito, hindi alam kung saan pupunta. Doon talaga kasi sa walang sapin pumupunta si Blanca. Malamig kasi. Kagigising lang nila kasi malamig ang panahon, umulan. Yan. Hindi ko sila ginigising eh kasi sayang tulog nila. Ngayon, nagisingan na lahat. Kaya ngayon lang sila didede. Hala, sige, hala, hala, hala. <laughs> Hindi naman nakadede lahat eh. Mamaya na lang, papadedehin ko sa bote. Gusto kasi ni Blanca ng ganyan. Ayaw niya ng dalawa-dalawa lang. Gusto niya yan, pinagkakaguluhan siya, oh. Makakadede kaya to? <laughs> Komportable na sila kasi malaki na yung kanilang kwarto. Huwag kang tatayo, Blanca. Hindi pa sila tapos. Gutom na gutom. Saan kaya nagdedede yung iba? <laughs> Hindi malaman ng isa kung saan pupunta. Madaming gatas si Blanca kasi ang daming kinain kanina eh. Ang lakas ng isa oh. Ang liit-liit lang niyang isa na yan oh. Yung itim na yan oh. Lakas-lakas. Ala, sige, suksok ka. <laughs> Ang ingay. Ang ingay ng ingay nila oh. Ala, ala, sige. Oh, ito, wala naman dinidede oh. Hindi siya makasingit. Hindi siya makasingit. <laughs> Sige, sige, saksak pa. Kawawa naman si Blanca. Kaya pagkatapos niya magdede, kakain na yan eh. O kaya magagatas siya. Grabe talaga. Ay, ubos talaga lakas ni mami niya. Gutom na gutom. <laughs> Ganyan lagi sila kahit kakadede lang, gutom na gutom. Wala, wala, sige. Wine. <laughs> Yung maliliit, lumalaban talaga yun. Wala, sige, siksik. Yung sapin nila, nagulo na.